Ayan guys. Eh, ano, ayan. Nandito tayo ngayon sa may labas. Ayan. Kasi, natin yung ating, ito yung labas dito guys. Nakikita nyo, yan ang labas. Ito yung, may lemon dito at saka may dates at saka yung roman, yung pomegranate guys, at saka dito yung labas. Diba nakikita nyo? Ayan. Dito ako sa, ito yung tawag nila, yung qemah. Yan. Pag, uh, dito sila kumakain. Dito. Ako naglilinis. So, ito yung part kasi ito. Luto ako kung saan yung part na luto, kinakainan yun. Dito. Yung ating, nahuhulog yung ano. Yung may bunga na yung dates guys. O, tingnan nyo. Yan pala nagbubunga siya sa taas. Ayan siya. Diba? Yung bunga ng dates. Nakita nyo, di ba ang ganda? Ito yung lemon nila dito. Ayan, ewan ko, wala pa ng bunga dito. Mag-ano na ko dito sa kanilang months na. Wala pang bunga. Tsaka yun, roman, lemon, dates, ayan. May pailaw-ilaw pa yan sa taas guys. Nakita nyo, ayan. Diba? Buuin ko muna tong yung aking vacuum dito. Kasi maglilinis ako dito sa loob. Ayan. Ibuuin muna natin. Ayan. Ayusin muna natin ito yung ating vacuum para makapaglinis na tayo ng ating kailangan pasok siya. Ah, tsaka papasok tayo sa loob. Yun ang labas dito. Tingnan niyo. Yan ang labas. Ang labas. Labas dito. Ayan. Makikita niyo dyan. Dyan ang puno ng ito ay puno ng mangga yan. Nagbubunga na rin daw yan. Pero noon. Pero ngayon hindi ko pa nakita na bunga. Nasa ano na ako, ilang buwan na ako dito. Ayan. Ito yung labas nila, yun ang bahay. Hanggang hanggang third floor yan. Pero hindi siya kalak mataas masyado. Ayan. At saka papasok tayo dito sa loob. Eh, narangan ko ng plastic to kasi uulan, papasok yung tubig dito. Kaya nilagyan ko ng plastic para hindi siya mag Pasok yung tubig. Tsaka ako din ang maglinis nito. Yan, pasok natin yung vacuum natin guys. Ayan. Linis tayo dito sa loob. Ito yung part. Nililinis ko dito. Ayan. Ayan siya. Diba? Yung part ito yung nililinis ko sa loob. Ayan. Hindi na siya madumi kasi binacuum ko na noon. Kailangan ko siya ano ulit kasi baka malikabok. Ganun. O, diba? Ayan. Ayan. Yung ating araw ngayon. Kaya, dyan na po kayo. At saka itapusin ko na to. Thank you for watching. Follow for more. God bless.